Nangako naman ng kampo ng pastor ng KOJC na si Apollo Quiboloy kahapon na tututulan nila ang mga gagawin ng PNP na ilipat itong si Apollo Quiboloy sa isang regular na bilangguan ng Quezon City Jail. Sa isang pahayag matapos ang preliminary conference ng child and sexual abuse cases na isinampa sa Quezon City RTC Branch 106, sinabi ng abogado nitong si Quiboloy na isa Israelito Torreon na isa daw security risk para kay Quiboloy kapag ito ay inalis sa Campo Crame. Dahil daw naglunsad nga ng 5,000 mga pulis para lang maaresto itong si Quiboloy, patunay raw ito na isang banta sa seguridad itong si Quiboloy at ito ay nagja-justify kung bakit dapat siyang manatili sa custodial center ng Campo Crame. Ang PNP sa panig naman nila ay nagsabing walang rason o walang dahilan para si Quiboloy ay manatili sa PNP Custodial Center Facility na mas magandang facility kumpara sa isang regular na bilangguan. Sabi ng kampo ni Quiboloy, umaasa raw sila na irerespeto ng pulisya ang karapatan ni Quiboloy. Ang paglipat daw kay Quiboloy sa Quezon City Jail ay opinyon ng PNP at hindi sinabi ng korte. Samantala, ang abogadong si Torreon at si Quiboloy at ang mga co-accused sa kasong ito sa preliminary conference na ginawa kahapon ay dumalo sa pamamagitan ng video. Ayon kay Torreon, ang kampo ng self-proclaimed o appointed Son of God ay naghihintay sa desisyon ng Pasig at Quezon City RTC judge sa petisyon para ilagay sa ilalim ng hospital arrest si Quiboloy. Pending pa raw ang motion nila kaya't umaasa silang ito'y ma-approve para ma-confine sa proper hospital setting si Quiboloy at ang hindi nabubulok sa bilangguan. Samantala, sa iba pang